ang mga huling pangungusap ni David. Ikadalawamput tatlong kabanata Pinatanyag ng kataas-taasang Diyos si David na anak ni Jesse. Pinili siya ng Diyos ni Jacob para maging hari at sumulat siya ng magagandang awit ng Israel. Ito ang mga huling pangungusap niya. Nagsalita ang Espiritu ng Panginoon sa pamamagitan ko. Ang mga mensahe niya ay nasa aking mga labi. Sinabi sa akin ng Diyos na bato na kanlungan ng Israel, ang namumuno ng matuwid at may takot sa Diyos, tulad ng liwanag ng araw na sumisikat sa umaga na walang maitim na ulap, na nagpapakinang sa mga damo pagkatapos ng ulan. Ganyan ang pamilya ko sa paningin ng Diyos, at gumawa siya ng kasunduang walang hanggan sa akin. Maayos at detalyado ang kasunduang ito, at hindi na mapapalitan. Kaya nakatitiyak ako na palagi akong ililigtas ng Diyos at ibibigay niya sa akin ang lahat ng aking mga ninanais. Ngunit ang mga masasamang tao ay gaya ng matitinik na mga halaman na itinatapon. Hindi sila pwedeng kunin sa pamamagitan lang ng kamay. Kailangan pa itong gamitan ng kagamitang gawa sa bakal o kahoy. At susunugin sila sa lugar na kinaroroonan nila ang matatapang na tauhan ni David. Ito ang mga matatapang na tauhan ni David. Si Joseph Bashebet na taga Takemon, ang nangunguna sa tatlo na matatapang na tauhan ni David. Sa isang labanan lang, nakapatay siya ng walong daang tao sa pamamagitan ng sibat niya. Ang sumunod sa kanya ay si Eleazar na anak ni Dodai, na angkan ni Ahowa, na isa sa tatlo na matatapang na tauhan ni David isa siya sa mga kasama ni David na humamon sa mga Filisteyong nagpipon sa Pas Damim sa pakikipaglaban. Tumakas sa mga Israelita pero nagpaiwan siya at pinagpapatay niya ang mga Filisteo hanggang sa mapagod na ang kamay niya at manigas sa pagkahawak sa espada. Pinagtagumpay sila ng Panginoon ng araw na iyon. Bumalik kay Eliazar ang mga tumakas na Israelita para kunin ang mga armas ng mga namatay. Ang sumunod ay si Syama na anak ni Agee, na taga Harar. Isang araw nagtipon ang mga Filisteo sa lehi at sinalakay nila ang mga Israelita sa taniman ng mga gisantes. Tumakas ang mga Israelita pero nagpaiwan si Syama sa gitna ng taniman para protektahan ito. Pinatay niya ang mga Filisteo. Pinagtagumpay sila ng Panginoon ng araw na iyon. Nang panahon ng tag-ani, Pumunta kay David ang tatlo niyang tauhan doon sa Kuweba ng Adulang. Ang tatlong taong ito ay kasama sa tatlong matatapang na tauhan ni David. Nagkakampo noon ang mga Filisteo sa lambak ng Repaim at naagaw nila ang Bethlehem. Habang naroon si David sa isang matatag na kublihan, nauhaw siya. Sinabi niya, Mabuti sana kung may kukuha sa akin ng tubig na maiinom. Doon sa balon malapit sa pintu ang bayan ng Bethlehem. Kaya palihim na pumasok ang tatlong matatapang na iyon sa kampo ng mga Filisteo, malapit sa pintuang bayan ng Bethlehem. Kumuha sila ng tubig sa balon at dinala ito kay David. Pero hindi ito ininom ni David. Sa halip ay binuhos niya ito bilang handog sa Panginoon. Sinabi niya, Panginoon, hindi ko po ito maiinom. Dahil kasing halaga ito ng dugo ng mga taong nagtaya ng kanilang buhay sa pagkuhan nito. Kaya hindi ito ininom ni David. Iyon ang ginawa ng tatlong matatapang na tauhan ni David. Si Abishai na kapatid ni Joab na anak ni Zeruya ang pinuno ng tatlong tatlongpong tauhan ni David. Nakapatay siya ng tatlong daang filisteyo sa pamamagitan ng sibat niya. Kaya naging tanyag siya katulad ng tatlong matatapang na tauhan. At dahil sa siya ang pinakatanyag sa tatlumpu, Naging pinuno nila siya pero hindi siya kabilang sa tatlong matatapang. May isa pang matapang na tao na ang pangalan ay Benaya. Taga Kabzeel siya at ang ama niya ay si Jehoyada. Marami siyang kabayanihang ginawa, kabilang narito ang pagpatay sa dalawang pinakamahuhusay na sundalo ng Moab. Minsan kahit umuulan ng yelo, bumabas siya sa pinagtataguan ng leon at pinatay ito. Bukod dito pinatay niya ang isang napakalaking Ehipsyo na may armas na sibat habang isang pamalo lang ang armas niya. Hinagaw niya ang sibat sa Ehipsyo at ito rin ang ipinampatay niya rito. Ito ang mga ginawa ni Binaya na anak ni Jehoyada. Naging tanyag din siya gaya ng tatlong matatapang na tao. Pero hindi siya kabilang sa kanila. At dahil siya ang pinakatanyag sa kanyang tatlumpong kasama ginawa siyang pinuno ni David ng kanyang mga personal na tagapagbantay. Ito ang iba pang miyembro ng tatlumpong matatapang na tao. Si Asahel na kapatid ni Joab. Si Elhanan na anak ni Dodo na taga Bethlehem. Si Syama at Elika na taga Harod. Si Heles na taga Palti. Si Ira na anak ni Ikes na taga Tekoa. Si Abiezer na taga Anatot. Si Mebunay na taga Husha si Zalmon na taga Ahowa, si Maharai na taga Netofa, si Heleb na anak ni Baana na taga Netofa, si Itay na anak ni Ribay na taga Gibea, na sakop ng Benjamin, si Binaya na taga Piraton, si Hiday na nakatira malapit sa mga daluyan ng tubig sa Gaas, si Abi Albon na taga Arba, si Asmavet na taga Bahurim si Eliaba na taga Shaalbon, mga anak ni Jasen si Jonathan na anak ni Shama na taga Harar. si Ahiam na anak ni Sharar na taga Harar. si Elifelet na anak ni Ahasbay na taga Maaka, si Eliam na anak ni Ahitofel na taga Gilo, si Hezro na taga Carmel, si Paarai na taga Arba, si Igal na anak ni Nathan na taga Zoba, ang anak ni Hagadi, si Zelek na taga Amon, si Naharai na taga Beerot, ang tagadala ng armas ni Joab na anak ni Zeruya, si Ira at Gareb na mga taga-Jatir, at si Uriah na Heteyo. Silang lahat ay tatlumput pito.